Eto, lakas ng trip ko. Nag-apply kasi ako nung car door edge protection. Eh, masakit na yung kamay ko kaya minartilyo ko na lang. Eh, okay naman siya. Control nga lang. Ang dami ko ngang nakikita sa daan na mga may ganito. And naisipan ko lang na maglagay kasi nga minsan sumasagi yung dulo nung pintuan sa mga sasakyan or minsan sa pader. Pero dahil nga ano, nasasaktan na yung kamay ko kasi namumula na siya. Halimbawa ganyan, tinatap ko siyang ganyan, eh masakit. So nakapag-isip ako ng bright idea kasi naalala ko dati yung ano namin, yung martilyo namin, may rubber siya. And kaya ayun, kaya kung nakikita nyo sa umpisa ng video, eh minamartilyo ko siya, which is okay din naman. At kung mapapansin nyo, yung pagkakalagay nitong sa sasakyan namin is kompleto. So tingnan nyo, from back, papunta ng front, ito yung left side, ito naman yung right side. Tapos kung makikita mo dito sa harap, dito sa part na to ay kompleto. Tingnan mo yan, oh. Yan. Ayan, pababa, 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 pati dito sa gitna, pati dito sa hanggang dulo, no? So, ganyan, kompleto. Actually, challenging siya yung paglalagay, especially sa part na ito, dito sa harap. Kasi nga, hindi siya accessible. Pero kung matyaga ka lang, makakaya mo. I mean, mailalagay mo. Kasi kung titingnan nyo yung ibang sasakyan, tingnan nyo itong mga video na to. Yan, yung iba, hindi kompleto. Yung iba, kulang. Or yung iba, sa likod lang. Di ba? Pero yung amin, hanggang talagang lahat ng corner, halos lahat ng corner. Pero makukuha mo yan dyan sa diskarte at tiyaga. So, ayun yung gusto kong ituro ngayon, kung gusto mo lang naman, di ba? So, ang unang gagawin, kuha ka ng door strip, tapos isusuksok mo dito, from here, isusuksok mo dito, hanggang paloob, paloob, hanggang dito sa baba. Okay? So, pag umabot na dyan, i-measure mo na. So, ganito yung measurement. Pwede mo siyang i-cut pag nakuha mo na yung tamang haba. And then, tsaka mo i-fix para maayos mo muna kasi pwede namang i-cut yung door protection eh. I-ganito mo lang or kuha ka ng isang flexible na gamit. Ang ginawa ko, meron kaming ruler. Yung ruler na ano, tapos yun yung pang push-push ko from the side and sinasabayan ko din ng kamay para lang masiksik ba. Tapos, pwede ka rin mag ano nung parang may hook na metal para ihatak mo siyang ganito. Hindi ko na lang na-videoan yung actual, pero ganun yung ginawa ko para at least, ano, di ba, malagyan mo at aesthetically, eh, maganda siyang tignan, di ba? Tapos, ito yung ginagawa ko, nagmamartilyo ako Tapos nilagyan ko naman yan ng rubber para hindi naman metal to rubber or at least rubber to rubber siya para hindi masira, di ba? And at least control yung striking mo para naman hindi masira. So ayun lang naman, wala lang. Sabi ko, share na lang natin, eh andyan naman na yan. Kaysa naman i-delete mo yung video, eh naka-video ka naman, di ba? Ayun lang. So sana may natutunan kayo and ingat lagi. God bless.